Mao ni ilang mga pagkaon. Anaa ni Con Tower. Free wifi daw ni Victor Victor U Wi-Fi. Mao ni mga sponsor namo oh, kanang naglingkod. Mga sponsor na mo mo nay nagbayad sa tanan namo. Bayad mo'y bayranan. <laughs> Ang among iski oh, pobre kaayo, ay kwarta. <laughs> Pakalit-kalit og plano pero wa wala ito.
May pang tao, may pang kwarta, may tao.
Nindot siya. Lami ang view ang.